Kahulugan ng tseke sa panaginip. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga tseke, ang iyong walang malay ay sinusubukan sabihin sa iyo ang tungkol sa iyong sitwasyon sa pananalapi. Ang kahulugan ng mga panaginip na ito ay maaaring depende sa kung ano ang kinakatawan ng mga tseke. Maaari sila maging tanda ng seguridad sa pananalapi o kasaganahan o isang babala tungkol sa mga problema sa pera. Sa artikulong ito, tatalakayin natin ang ilan sa mga pinakakaraniwang panaginip ng tseke at kung ano ang ibig sabihin ng mga ito. Ano ang kahulugan ng panaginip tungkol sa mga tseke? Ang mga tseke sa panaginip ay karaniwang sumisimbolo ng isang bagay na kailangan balansehin o isang bagay na wala sa balanse. Maaari rin itong magmungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng labis na pagkabalisa o isang bagay sa iyong buhay ay wala sa iyong kontrol. Kung nagsusulat ka ng isang tseke sa iyong panaginip, maaaring nangangahulugan ito na ikaw ay gumagawa ng isang pangako o pagkuha ng isang responsibilidad. Kung tumatanggap ka ng tseke, maaaring ito ay kumakatawan sa isang hindi inaasahan windfall o isang gantimpala para sa iyong pagsusumikap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makatanggap ng tseke. Panaginip na makatanggap ng tseke, kadalasang sumisimbolo ng isang magandang darating sa iyo. Maaaring ito ay isang financial windfall o iba pang uri ng pagpapala. Bilang kahalili, maaari itong kumatawan sa iyong sariling mga pagsisikap na sa wakas ay nagbabayad. Ano man ang kaso, ito ay isang positibong simbolo ng panaginip at maaari mong asahan ang magagandang bagay na darating sa iyo bilang isang resulta. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makatanggap ng malaking tseke. Ang panaginip na makatanggap ng malaking tseke ay simbolo ng swerte at kapalaran. Iminumungkahi nito na darating ka sa isang windfall ng pera o iba pang anyo ng kasaganahan. Ito ay maaaring isang literal na panaginip o maaaring ito ay isang metapora para sa isang bagay na darating sa iyong paraan. Sa alinman paraan, ito ay isang positibong senyales at dapat kang makaramdam ng kumpiyansa at optimistiko tungkol sa hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makatanggap ng tseke. Kapag napanaginipan mong makatanggap ng tseke, maaari itong sumagisag sa isang windfall o pinansyal na pakinabang na darating sa iyo. Maaari rin ito maging senyales na malapit mo nang makuha ang iyong ninanais. Ang tseke sa iyong panaginip ay maaari ding isang metapora para sa ibang bagay na inaasahan mong matanggap, tulad ng pag-aproba, pagpapatunay o pagkilala.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tseke ng papel. Panaginip ng isang tseke ng papel, kadalasan sumisimbolo ng pera. Ito ay maaaring literal na kahulugan tulad ng makakatanggap ka ng tseke sa iyong kahon ng mail. Maaari rin itong maging isang mas matalinghagang kahulugan tulad ng makakatanggap ka ng isang uri ng windfall. Sa alinmang paraan, ang tseke ng papel ay isang magandang senyales at nagpapahiwatig ng kasaganahan sa pananalapi sa iyong hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong nagbibigay sa iyo ng tseke. Ang panaginip ng isang taong nagbibigay sa iyo ng tseke ay maaaring kumakatawan sa isang windfall na magandang kapalaran na darating sa iyo. Bilang kahalili, maaari itong sumagisag sa isang taong sinusubukang tulungan ka o bayaran ka para sa isang bagay. Ang tseke ay maaari din maging simbolo ng isang bagay na pinaghirapan mo para sa wakas ay natupad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pumirma ng tseke. Kapag napanaginipan mong pumirma sa isang tseke, nangangahulugan ito na malapit ka nang gumawa ng pangako sa pananalapi. Ito ay maaaring isang pautang, isang pamumuhunan o isang pagbili. Ang panaginip ay isang paalala na maging maingat sa iyong pera at siguraduhin komportable ka sa desisyon na gagawin mo. Bilang kahalili, ang panaginip ay nagpapahiwatig din na ikaw ay kumikilos sa ngalan ng ibang tao. Ito ay maaaring magmungkahi na ikaw ay may responsibilidad o ginagampanan ng isang tungkulin sa buhay ng ibang tao. Ang pagkilos ng pagpirma ay nagmumungkahi din na itinalaga mo ang iyong sarili sa isang bagay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakuha ng malaking tseke. Kung nanaginip kang makakuha ng malaking tseke, nangangahulugan ito na makakatanggap ka ng ilang magandang balita. Ito ay maaaring sa anyo ng isang financial windfall, isang promosyon sa trabaho o kahit na isang pinakahihintay na piraso ng magandang balita. Ano man ito, ang malaking tseke ay isang senyales na may darating na positibo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makapag-cash ng tseke. Kapag nanaginip kang makapag-cash ng tseke, ito ay senyales na sa wakas ay naabot mo na ang iyong layunin. Sa wakas ay nagbunga na ang iyong mga pagsisikap at maaari ka na ngayon huminga at magpahinga. Iminumungkahi din nito na makakatanggap ka ng ilang magandang balita o isang financial windfall. Ang tseke mismo ay kumakatawan sa kasaganahan at kasaganahan, kaya ito ay isang napakapositibong simbolo ng panaginip.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkawala ng tseke. Ang panaginip tungkol sa pagkawala ng tseke ay maaaring kumakatawan sa ilang kawalan ng katiyakan sa pananalapi o kawalang tatag sa iyong buhay. Maaari rin ito maging isang senyales na nakaramdam ka ng labis na pagkabalisa at pagkabalisa tungkol sa pera. Bilang kahalili, ang simbolo ng panaginip na ito ay maaari din bigyang kahulugan ng mas literal na magmungkahi na ikaw ay nasa panganib na mawalan ng isang bagay na may halaga. Sa alinmang paraan, ang panaginip na ito ay nag-uudyok sa iyo na tignan mabuti ang iyong mga pananalapi at tignan kung saan mo maaaring kailanganin na gumawa ng ilang mga pagbabago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magsulat ng tseke. Kapag kayo ay nanaginip na magsulat ng isang tseke, iminumungkahi nito na ikaw ay nasa mood ng pagbibigay. Maaari kang maging bukas palad at gusto mong tumulong sa iba. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring salamin ng iyong sariling sitwasyon sa pananalapi. Marahil ay nagsusulat ka ng isang tseke sa iyong sarili na nagpapahiwatig na ikaw ay gumagawa ng isang pinansyal na pamumuhunan sa iyong sarili. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga tseke ay maaaring sumagisag sa ilang mga bagay kabilang ang seguridad at balanse sa pananalapi, mga damdamin ng labis sa kontrol at mga pangako at responsibilidad.